Ayan, ang bago nating arko.
Pero kuan siya no, dapat kato isa ka aligi mo ipasibog to gamay no. Ang kani pundo.
Ha?
Yara ba yara.
Mali mo na ah. Dapat kan urong pa diri gamay.
Kato may uro dito. Kaya pundo dia. Yana siya.
Ngang mon. Atras dinhi gamay sa tiil niya, di pa diri.
Dito siya, dito siya tubang.
Ya ka mong gitumban diya banda.
Sa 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 Para may sibog yun.
Sige pa.
Ay sibog tuloy, sibog tuloy. Ala.
Ah, murag ana siguro.
Ah, siya pundo ra ya bangag niya nakatura mo isbog.
Eh biraga na murag na kuan man na ana.
Kailangan yang kana nakaplat ya sa kwan sa kalit yang itumbal eh.
Nilagyan kasi taasan ka kasi yung arko niya kasi bagsak na kasi to oh. Bumagsak na tong arko na to, so kailangan namin itaas. Pero masyado na mataas yan. Ilubong, ililibing pa yan guys, ibabaon. Kuan ba murag naka pa-islanting siya pasulod. Unsa may kuan ana day? Unsa kuan mo? Pa pa pasok pa to dito.
Oh, kato siya dito is isbog pero kana. Isbog naman to sa bangag. Layo to sa bangag eh. Sa kalit.
So ayan na siya. Hindi nila mailagay yung isa kung hindi nila tatanggalin yung mga nylon dito. So kawawa naman. Pero babalik din na yung bulaklak. Tukuhan din na ninyo na malusngo ginala. Tukuhi ba? Ay baka lain. Andito na sila, andito na kasi. Andito na yung pangalaw nilang ilalagay. So kailangan tanggalin nila yung mga nakalagay na tali. Kawawa naman to. Ilagay natin sa mga gilid-gilid. Malusngo lagi na. Ay saba kay malusngo. Tukuhan lagi. Lagyan ng tuko. Tuko-tuko. Ayun no, kasi sayang mga flowers namin na totoo na to, mga bulaklak na to. Ayan no. Ito magda-drop-drop na kasi to eh, mga bulaklak na to. Magda-drop siya sa ayan, bak, ang liliit lang kasi. Sus, Ginoo gamay sa kaayo. At dito naman banda, may mga saging na nakatayo dito ka ng gahani na. Ang laki ng saging dyan. Tapos tumubo lang pala yun dyan. Saging siya ng parang ano, yung saging na may buto-buto, hindi siya yung saging na totoo. Kagaya ng saging yan. Yan, may saging kami dyan. Tsaka yan, saging. Nilagay namin yan dyan kasi pag may mga nagbubudol fight dito sa area na to, kumukuha sila ng saging doon sa kabila, hindi sa amin yung lupa na yan. So nagtanim ako ng saging dito, kaya tingnan nyo, naubos na siya, nakalbo na siya. Oh. Yan ang purpose niya, may saging din doon. So tatlong puno yan, dumami lang siya. Pero itong saging dito, hindi siya hindi siya saging na nakakain. Tumubo lang siya and then dumami. And then, tinanggal ko siya, pinatanggal ko kasi hindi makausad ng laki tong aming kahoy kasi nakatabingi dahil tinatamaan ng saging dyan sa likod. So dito yung mga tinanim ko mga halaman. Ang ending tuloy, Ito oh, natanggal. So kailangan ilipat nila to sa kung saan ko dapat ilipat. Kasi ito na yung mga tanim namin eh. Yan yung mga uh, tag nito. Ang ta tawag nito uh, uh, vacuum. Ito yung vacuum namin ng mga bougainvillea. Tumubo na siya. May mga dahon na siya. Marami. Ang bilis nila ha. Kasi dahil siguro sa ano, may sarili siyang moist. So hindi sana tumubo sila ng bonggang-bongga. At ito yung mga tanim ko na atay-atay guys. Oh. Ay, mayana pala. Ito yung mga mayana na tanim ko. Pinatanim ko. So nagbayad ako na magtatanim dyan sila ni Paul, Asti Tirada, Badi at si Jal. Tumubo na naman yung mga damo. Kailangan ko na naman siyang paano. So darating na siguro one of these days. This week siguro yung mga bagong mga pots kasi tag-ulan kasi kaya hindi na na ano na asikaso. Ayun no, dami pa naman ng mga bulaklak yung mga ating mga bogis. Bougainvillea, may white, orange, pink. Ito, namulaklak na rin siya. And yung ating mga mayana na hinarvest, tumutubo na rin siya. So dito sila. Ito yung mga ginagawa nila ni Bimbo ng mga bakal. Yan, umorder sila ng mga bakal. May mga event pala kami dito guys, is coming this week, next week. Ayan, hindi na ako nagpabayad ng, ng venue. Kasi yung venue gagamitin lang nila. Since marami naman sila team building at reunion. Pa-entrance lang ako ng twenty pesos. Then, mga two hundred, one hundred to two hundred sila na tao. So, yun. Pero magre-rent sila ng A-house namin. So, di, di ko pinarent tong A-house, ay yung, yung ating function hall. Basta umabot lang kayo ng one hundred, one hundred tapos hindi nyo naman gagalawin yung ating stage. Hindi naman nila gagalawin eh. Dito lang sila magte-table-table sila dito tapos upuan. So, yun. Sinri ko na sila. Ito yung atin dito. Lalagyan din to dito ng bakal na bago. Ayan yung kagaya ng ginawa doon. Mataas tapos mas matibay. Kasi naglalaylay na yung mga halaman natin. So let's try to put. Ang daming labahay nila ni Jefford kasi two days kaming fully booked dito. Simula ng Friday, Saturday. So ayan, matutuyo na rin yung ating mga bed sheets. Ito lang talaga maganda. Be? Diya lugar?
Kasi ito ang semento.
Ha?
Ito ang semento.
Anong diya madi urong dito?
Sipod.
Ha?
Pilit pilit na. Limit ang duha ka ligi ang dali duha.
Ah, kinahanglan gid siya pareha gid siya size.
Ang kini man kan igo sa kanto ba.
Na. Be. Tamaan to. Okay lang kung dyan lang.
Kay luwag man sa niya.
Nani?
Kay kung dili ka maagi luwag man, okay naman.
Okay lang gyapon kana tamaan siya guys.
Kana ba ni sa poste so.
Tamaan semento pero ano yun babakbakin nyo.
Oh, gamay ra.
Gamay raman.
Ano siya? Kinahanglan kasi straight siya para hindi siya mag
Oh, gawin ko ni straight niya.
Hinay-hinay magbungkal diyan, abay mga hubas, hinay mga hose matamaan. Oh, sige na. Nagama. Tamaan siya pero okay lang.
Oh.
Sobrang
Saan?
ah, kung dito man sundon.
Oh.
Dinito nga makuan.
Oh. Ay ba tayo ka rin dito magbakbak ka?
Dana gid siya. Sakto na ah, ka.
Kay kani siya naka-flat naman eh dinhi. Kanto. Dili. Pilit to. Dili pod unya, flat pod yapon ni.
Kana na.
Pero pagdugtong unya dito.
Tinamaan yung ating upuan ay ang daanan pero okay lang kasi sobra-sobra naman yan dyan.
Kaya na, luwag ba na?
Tapos dito naman sa kabila.
Hello!
Andito na po sila ni Baka.
Ay, Kazi, I miss you.
Ano yung dala mo kasi?
Mamaya, vlog ko yan para sa'yo.
Dalaga.
Ay, sama, sama ni.
Bakit? Papayag ba? Saan na uy? Ba't may ba?
Wow!
Mura mo si Benita. Happy Mother's Day.
Wala may, wala may martilyo diya. Kumiyasa niya akong kamot, be.
Oo.
Anak ko, nag-anak ko sa tuog. Nagplansya ko diri.
Ano ba, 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 Jill?
Nagplansya ko sa tuog.
Muna, magali, nga na, gali.
Wala pa di kaabot sa tuog.
Grabe, may flowers po siya, guys.
Ay, pag-flash ko eh. Eh, wala ba na ka nagpasalamat?
Asa mo to siya?
Pasalamat ba?
Ay, kay bawal makita.
Love! Love!
Bawal
Hindi,
Wala ba na ako ipakita?
makita kay tulob eh sila kabukit kag flowers.
bawal lang gun.
Nay nangayabo ni mga yan.
Ikadwa na ako siya.
Magali.
Nangayabo ang mga bayot. So,
Ikadwa na kanina si Hanilo.
Ano masasabi mo na binigyan siya ng flower?
Ang ang kamot.
Ah.
Kasi sa ba?
Hello! Ayan! So,
Ah,
ay,
Kazi!
ah!
ba't nandito ka, di ba hindi ka na nagchat-chat? Hindi ka na nagpaparamdam sa G C?
Oo, hindi ka nagre-response kapag tinatanong ka.
Ayan, si Kazi. Na-miss ko si Kazi.
Last nakita kita, ganito yung damit mo. Ah, nagkaroon yan lang ba damit mo?
Kisa?
Hindi ka nag-schedule ng mga...
Kisa kang kasi.
Huh?
Hello, Kazi. I miss you. Ayan, so this is from Mama Bobo from Pangasinan.
Yeah. Di man nanay yung tawag, tawag mo sa iya, ha?
Mama Bobo.
Hmm. Di ba yung yung pausing imong gingon.
Hindi, hindi yan yung unang tawag mo. <laughs>
Itabot mo na.
Oo, tita man to.
Ayan, so from Baguio.
Sa mo?
Ang saya-saya po ni Brenda, grabe.
Uh, Jessica may nakapangalan, Jessica man.
Grabe, <laughs> saya-saya mo.
Ay, Jessica lagi.
Alam mo na siya kay
Sika lagi.
Oh, di ba?
mga plastic man ang kuan.
Ah, sa, sa, sa.
Ay, saba, ilang buwan, ilang linggo ka na dito nakauwi?
Bago pa.
Pa, kuha na ni expired na ni? Unsa ni siya?
Next month pa mag-expire.
Ha?
Ha?
Mani apat to kaso
Patingin muna kung ano expired na ba?
ah, uh, ang tawag dito, apat yan po yung isa binigay ko kay Mama Sita para meron siya.
Unsa na kaan?
Tingnan ko muna kasi jelly to eh.
Jam?
Jam to eh.
Strawberry.
Expiration.
Ano sa?
Oo, di ba?
Tara, tara.
eighteen pa? eighteen pa?
Expiration twenty twenty-seven pa. Di ba?
Ah. Eh, speaking of expiration na, yung kinain ko pong kalamay na sabi ko expire, hindi pa po expire yon. Joke lang po yun, tsaka vlog lang po yun. Kamu ha. Huwag niyo pong ano eh, pagalitan yung nagbebenta.
Sa Ate S L.
You know, Ate S, Ate S L Akdal, thank you po doon.
S L Akdal.
Kani, oh, di ba? March thirty. March
Karon
twenty
thirty pa.
thirty.
twenty-six, so.
Six, oh.
Ay, kauli.
Okay.
Huwag mo ko sigawan, huwag mo ko sigawan, huwag mo ko sigawan.
Hoy, grabe.
And dress from Mama Bobot.
Huh?
Wow.
Oh, this is from Guam, ha?
Huh?
Guam na siya gikan.
Salamat, salamat.
<laughs> Ano sa ba?
Salamat.
Ay, tsada siya.
Wow, nice one.
Maganda na.
Favorite color.
Gusto ko nga eh.
Thank you, Pao. Mama Baba, thank you po.
Mama Bobot. Oh, Tita Bobot.
Sabi mo, sino ba yun?
Ganda, maganda siya.
Sabi mo may kalab team yun, si Kim Chiu.
Ay, saba, ito lang binig. Ito lang ba yung pinunta mo dito?
Balik. Sa gitna yung ano, ate.
Yan.
Hmm. Tinry ko lang kung kasya.
Ah, Jesus. <laughs>
Sexy na ako.
Oh.
Gitna yung linya.
Gusto ko nga kaso isa lang. Okay lang. So, ayan, from Tagaytay.
Huh?
Ginamit mo na yan, tangina mo. Ginamit mo na yan, nakita kita.
Dalawa, mayroon ako dito.
Ayaw ko may kahati. Ayaw ko
Ay, may
Ay,
pareho tayo. Dapat iba sa
kapareha.
yellow sa akin, sa'yo blue.
akin.
Ayan.
Thank you po.
So, Mama Bobot, nabigay ko na kay Brenda yung sa kanya.
Thank you po.
So, pila
Yan na!
Ito na, ito na yung pinunta mo dito?
tanan.
Ayan, so, message.
Huh?
Thank you po.
Okay. <laughs>
Thank you po.
So, thank you so much. So, wait lang, end na.
Ano ba to?
Lahi na po. Lahi na po.
Huh? Lahi na po.
Wala pa ko nag-message. Wala pa ko nag-message. Pagkaya ko sila lain, lain akong batasan.
Hindi ka pag-bless mo.
Gali.
Sabihin na masama ugali ko.
Sige na. Ay, sa, balik sa
Ay, like kay Mama
Baka
dito.
Chorba.
sabihin, baka sabihin
Balik sa dito.
Like kay Mama, Mama Chorba.
ungrateful.
Yan na, kay edit.
Sige na.
Hindi naman siya kulog edit.
Okay.
Thank you.
Huh? Wala, ayun na.
Umiiyak, buwang.
Sakit ba? Mong ba ba?
Uy, nagtoothbrush ako ngayon.
Thank you, Tita Bobot, Mama Bobot.
Iparigot mo.
Thank you for this. Maraming maraming salamat.
Oh, this is all from Guam.
Ha?
Guam ni?
Ah, Tagaytay and Baguio.
Bagyo, kay lagay na Bagyo.
So marami ang...
Guam? Daghan kay ngani sa ukay-ukay bayot, tas Tagoloan. Hindi ko magguam-guam ah.
<laughs>
Thank you, Tita Bobot. We love you po. Thank you so much sa blessing. Napaka-generous niyo po talaga. Grabe. Grabe. Kunento lahat ni Bakang sa amin how generous you are. Thank you po. Um, shout out kay Oyong. Hindi na po siya makalabas ng bahay. Takot na po siya sa hangin, tubig at lupa. <laughs> Thank you.
Thank you, Mama Bot!
Thank you, Kasi!
Okay,
Uh, uh, ayun na, meron pa.
okay, next.
Ang sama na.
Next, Jig.
Hindi na.
Wow, hala! Another, another video. Another video.
Ay, hindi ako payag sa akin. Sa akin, taal lang. Sa kanya, pindi.
Sa'yo magtub.
Ayun o, Brenda, nakatubang.
Ibang vlog nga.
Para iba-iba. Oh.
Ay, nabuni ka vlog.
Ganina ra nag-start. Ganina ra nag-start.
Para iba-iba daw.
Ayan, hello Ate Cookie. Shout out Ate Cookie all the way from Makati. So ito yung regalo mo kay...
All the way from Makati.
Wala rin dyan. Ah, regalo mo para kay Brenda.
Ayun pa nga man sa unahan.
Iabot ko na.
Ha?
Ayan. Ah, buksan, buksan.
Ayun, nabuksan naman siya. Uy, dapat di mo binubuksan.
Wala pa, hindi pagbukas yan.
Dapat di mo binubuksan mga regalo.
Ah, una niyang tinignan. Oo.
Yan. So basahin mo ang message.
Kuhan ka ba ka ng kuhan siya? Hindi man. Brenda, hope matanggap mo yung isang libo. Ah?
Wala, walang pera, bag lang.
Oh, kabalo lagi ka.
Oh, nalaman na niya.
Hope you like it. From Ate Cookie Teves. Ay, Ate Cookie.
Yeah.
Ah!
Nice.
Ala, nice. The color is green.
Wala nice kaayo.
I love the green. Lumot green.
Nice ang color.
Ala, maganda siya. Bagay sa akin. Thank you po.
Ayaw, na candy sa
Oh, may cash
Alam mo, nakalagay
loob.
Nay cash siya.
candy.
Nay cash na sa loob pero kinuha na.
May cash din.
Ah, wala.
Bag lang, te. Wala ba?
Di ay, naman tani ah.
Wala, wala cash, wala cash.
Naa oy.
Ate Cookie!
Depende sa nagdala. Kung sino nagdala, depende.
Sa susunod po, pag nagbigay kayo, wag po ipaabot sa kanya kasi hindi po po siya magaling, guys.
May record na. May track record na.
Thank you!
Ate Cookie, thank you. Ayan, akin na ba yan?
Maganda yung tela niya, no?
Bayad daw Mar.
Gusto ko...
Sabi, two hundred kasi ito isa. Na, ang ang kumpra daw niya kay one eighty.
Asa pasalubong ni Milmar?
So twenty pesos na daw iyang ginan sa ano.
Wala yan.
Ay, yawa.
Di ko matawa na, eighty raman taytay.
Oh, hindi totoo. Hindi ah.
Hoy, ito naman ang tela. Baga pa ni Mark sa t-shirt ni Peace.
Hindi.
Pero maganda siya,
Di ba eighty lang yan?
Hindi ah.
Maganda nga siya, oh.
maganda siya.
Oh, Gucci.
Gucci Marie.
Iba pa rin ang tailor made by Oli.
Yeah!
Yun lang.
Yeah!
Ha? Kinsa ba na be?
Bye, ma'am!
Basta, taga Cebu.
Hindi, Cebu nga na sa Cebu. Sabi ni Sir Glo.
Bye, ma'am. Sonia, wala siya no, ano.
Uy, eto na yung merienda ni Ivy!
Ay, Ma'am Oli.
Wala may labot, iba yung ano namin.
Ivy!
Yan, natay ko friend.
So,
Da, da, da.
Doon ka na, sa anggulo doon.
Paano ako magbibigay?
Amin na, bigyan kita, oh.
Ay, dabay ba?
Game.
wala man lagi chik-chik.
Go. Punta na ron.
Wala ko balo.
Nagbayad ko?
Nagkakabayaran pa, oh.
<laughs> Para wala sa kuan.
Nawala lagi mga five hundred dito.
Sige na, bigyan kita.
Dahil ko one hundred, Mar.
Britney, nanguha ka five hundred dire?
Wala man lagi Erika.
Murag, murag.
Dapat di five hundred.
Wala na milog.
Ala, ala, sino ang kumuha ng...
Dapat five hundred wala.
Uy, dagan may tag five hundred ani.
Ay, katong gihatan ako ya sa Argel duwa.
Ala!
J pa Argel.
Oh, di ba?
Thank you, Mar.
Thank you. Ara rin, support ako.
Ah.
Mm.
Actually, di ko yan bet.
Oo.
Uh, naawa lang ko sa'yo kagahap, kagahap.
Kahit
Hindi, alam mo, gusto din Melmar kasi gagayin niya ako. Pag after namin show, yan na naman suotin niya mga, sure ko, yan.
Ah, nagkakapoy ba kung mag-ilis-ilis ng shorts?
Oh, oh di ba?
Ah, kay panty na din ba?
Oh, di ba? Sabi ko sa'yo eh. Pagkatapos show, ano, ano, siya nga, show sa kita, ano siya. Ah, okay. Ano sa akin. Di mo, tingnan mo. Tingnan mo, mabangit, hanap niya siya ng ganito din.
Wala, para man siya sa kuan si Kihor.
Ha?
Ah.
Sa, sa
Di na tamo to si Kihor sige tag ka nga kuan.
Oo.
Ay, Tokyo.
Ay, eto na, bakang doon ka na.
Yo. Um, busy me.
Dali na ba?
Tapos kati ko tawag ko ah.
Excited ba yung kuday man?
Ay.
Ah, meron na kay Ivy.
Unsa man ni siya?
Mm.
Thank you, Dad.
Banana fudge. Ah, coffee banana fudge.
Ugo ko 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 eh.
Ay, alina ka.
Ano siya?
Tilaw ta.
Coffee, banana fudge.
Mm.
What the fudge?
Bara kutsinta ra man na, bakaka ra man na.
Dili na kutsinta.
Kutsinta man na nga manira imong gitaping sa square.
Saging man na.
Ah, saging din.
Gwen!
Ano din ko lami kay Gwen?
Mas, mas sweet pa daw sila, anak.
Kato ito gikaon sa wall.
Ah, kanto sa tawag nila to.
Banana fuck naman yun. Kaning banana fudge. Kato banana fuck.
Ano ba?
Dilaw eh.
Package. Package.
Wa- Wala na siyang mani.
Oo.
Pero ito yung kinain namin doon. Aslom lang siya. Panis naman siguro ni.
Mm.
Oh.
Tungod ba sa saging mo sa aslom?
Okay, saba man ang gigamit.
Ah, saba, saba, oo.
Yes.
Di, di, saba kay ka, oy. Wala, aslom kay murag panos, oy.
Mo ba?
No, feeling mo coffee dam?
Ano coffee na there? Wala, taay ako na feel.
No smell?
Wala na ako na feel ang coffee.
So let's try. O sa di mani nga happy or uh, sad?
Dili, kuha na siya, presto nga biskwit.
Ah, mm.
Ay, abi ko mani. Wala, wala ko na feel.
Kutsinta man ni ha nga gisper.
Dili, saging ra na. Ang kutsinta is glutinous, I think.
Unsay man gibutang sa saging?
Dali aslom.
Cornstarch ra.
Saba mo ginagamit. May aslom.
Saging mo Mar.
Ayan na, square na siya. O, di ba? May pag-ingana na natong buhaton dito sa mga kuwan ta cottage cottage, no? Ay, magpaimo ko otro ingana kay. Ganyan dun no sub ay. Moabot ang dike dire dili. Ay magkakagulo ang mga shuklaers. Andun sila, nagwawala na sila. Oh.
Positibo ba? Di pa rin mabuldos, kiwa pa pirma ni Pudpak. Kasi nagbuldos niya.
It's lunchtime.
Kanilang ulam.
Mm, ito na.
Wow! Ayan na naman.
Mm. Ulam namin na. Tininlag. Ba.
Dako kay.
Mm.
Uy, unod sa baka na.
Ang gulay.
Puro gulay yung kuha.
Tara hindi ay.
Ano kasi nagkuha? Nasa ilalom.
Sabi nga. Nain na mo gas dito, guys. Walang mga walang magawa, babasok-basok para magkapera. Ay, apil ang kon ha. Ang Carabao grass, bantay lang mo. Marami sila guys. Papaikutin ko sila dito sa buong in, buong fish pan. Kailangan matanggal yung mga malaking damo. Dapat kasi ano eh, mower na sila ni Bimbo eh. Kelvin! And malapit na silang matapos. Naka-square na. Ang taas pala niyan. Ang taas pala ating flower flower.
Diyan gagapang yung ating mga bulaklak.
Ay, nine nylon.
At tinanggal na yung mga bulaklak.
Gaya din.
Agay, naip.
Ay, nine nylon.
Gaya.
Tinanggal na yung mga bulaklak dito. Pati yung ganyan.
Nine nylon.
Kasi ililipat na natin siya.
Sa kapital.
Dandahan ang pla... Dandahan.
Sige.
Yung ganyan eh.
Sige.
Sa sa sa. Iga sa
Sige.
Oh, natanggal na. Yan. Tinanggal na po siya kasi ilalagay siya sa taas. Ito na yung mga flowers na ipapagapang natin dyan sa...
Hindi kayo makabot ko. Sumpay-sumpay kini.
Dito naman sila sa second area. Bakit? Tapos ba dito?
Wow nang one by one.
Kuha rin tubo.
Ah, yung panguhaan ng mga bakal. Kinuha na nila yung mga bakal dito na nakaposte. Hinay-hinay lang. Ayan, tatanggalin nila itong mga <laughs> bakal kasi ilalagay nila doon.
Ah, posting na rin.
Gagawin lang railings dito sa may kabila. Ayan. Yan ang inuna nila, oh, ganyan-ganyan. So, mas okay na. So, mas okay na ganyan, Mar, no?
Oo, kay higher. Ay, kanang habog ba?
Habog siya.
Wow, tsada ang ginawa na ang kuan.
High ceiling. Kawawa naman dito. Pero lalagyan din dito.
Ako ni.
Ganun din kahaba, ganito, taas.
Ah, oo, para kay napoy aura dani nga shortcut.
Oo. Lalagyan din nila dito.
Nakatanggalan na ng mga fake.
Putol-putulin na.
Ayun na! Ayun na, mga nagbasok ang mga kuan para sa pangbigil unya. Malas sila. Ayun, mga nagbasok na mga atay-atay, oh. Mm, dami nila to mo. Ayan, namatay kasi ang lola ni ano. Oh, di ba? Pag lamo-lamo kiyan, wag kita nagbasok ka. Ayan ang mga aking mga hinaguan boys. Hashtag lamo-lamo. Muna ilang style karon lamo-lamo para magkapera. one, two, three, four, five. Oh, pila man ni siya lugang, lima man mo. Ha? one hundred? one hundred thousand? Ayan sila. Hoy, wala na lagi gitinaw ang atong fish pond. Ginoo ko. Ayan, malapit nang matapos at naglagay na sila ng primer na pintura. After that is black paint. So primer to para hindi siya ma makalawangin yung lalong-lalo na yung pinag-weldingan. So nag-primer sila. Dapat lalagay pa yun siya ng suka bago pinturahan, pero yung nilagay pala nila is primer na. So no need para maglagay pa ng pintura, ay suka. And then after that, lalagyan na nila ng black.
Pinapatapos ko na sa kanila kaagad para matanggal na namin tong bakal dito. And ready na rin siyang ikabit yung mga halaman at mga bulaklak. Yan. Tatanggalin na namin itong mga bakal na to. Tapos, itong mga halaman ay ikakabit na dyan sa taas. Puputulin namin to kasi hindi na siya maganda tingnan. After putulin yan, ito ang itatanim namin dyan sa gitna. Para mas maganda tingnan. Sorry for this. Pero marami naman siyang babies na pwedeng itanim. Ayun, ang dami ng mga anak-anak ko. Kung saan-saan. Meron pa doon. Malapit na. Unsa ba inyong ingkod-ingkod ya, ha? Agog na naman ah. Sa mga kiyan.
Kapag auto na
Huro, huruton kay na auto. Ginoo ko, wala man lagi speakers lagi. Ginoo ko. Oh, wala pa dire ah. one thousand ra ni ha, one thousand ra ni. Bahala mo niya magbahin kay dili nyo kahuman. Duwa tumanon jud ni ah. Bali na nga ani isa ha. Sa man yung snack? Unsa man snack kayan? Coke sa mata. Unsa may pares nimo? Kuwag baso dito kag pitsel. Dani pagkuha oh. Pizza sa mata. Kaila kag tampaling? Wala dili man ni maayo dani. Mo. Hugmo naman ni. Pagkuha naman gunting-gunting dito nga yelo. May guguntingin ako dito. Ayun na, gagawin natin swimming pool to. Oh, so sad. It rains. It's raining. So, kakapintura lang nila. And nagtatanim, magtatanim na rin sila bukas ng palay doon sa kabila. So maganda na siya tingnan after one to two weeks. Green na lahat yan dyan pag na okay, natanim na lahat yung mga pinagtatanim nila. So sad lang at umulan. Yan pa naman yung target ko na sana matapos nila yung pagpintura ng black, red tsaka black para malagay ko na sana yung mga halaman. So bukas na na ulit yung mga halaman dahil umulan. Kawawa naman. So, bukas na lang ulit. I'll see you in my next video. Update, update tayo. Bye-bye.